So pinagawa ko yung motor mga katatski. Ayan o, tangkas ang swing arm. Ayan. Ito pala ang tama. Ayan ang tama. Ayan, tsaka ito. Ayan, buo na. Ayan. Ayan.
Nagkipot man siya sa tayo.
Ah, madala naman ina sa kuan.
Ayo.
Pagtapal. Okay.
Stainless. Stainless man welding. <laughs> Atake malinis na pinanguha ko ang mga kala.
Mm, ispat-ispat na lang ini, dik. Hindi.
Oo, ini welding ang tagapon ini ng mga buho para di makasulod ang tubig.
Wa mo gani nagkuan na.
Ada sa tubig pa no na ano, ay kuha ko welding. Daki mo. Masakit pa.
Mm. Dapat dandahan ano.
Oo, masakit kay kung minsan nabarad na lang dayon.
Ang current pa no sa kuan depende.
Mataas so.
Mm.
Kainit. Ito pa no sa nini na ina.
Wala ina.
Hmm.
Mm. Next part. Ayan na mga tatskie oh. Yan, iga-grinder pa yan. Ayan oh.
Hmm.
Kasi bumigay na yung swing arm, may kalawang na. So mamaya ah iga-grind para malinis tingnan. Grinder na.
High tempered, dukot na siya sa kwan sa
Ayan na mga tatskie. Inisprayhan na para mawala yung mga kuan. Mumuto na.
<laughs> Ala no, kal
Talbago naman.
sa ilarong pa man lang yan, sa ibabaw pa pataong pa. Halos parehas man ang kulay sa nin.
Mm.
Ay, pa ila. Di lang.
So, mga tatskie, okay na yung swing arm natin oh. Ayan, dito na ako sa bahay. So nakalimutan ko kanina pagkabit namin kasi tumulong pa ako. Alright mga tatskie, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much. Alright.